Sa dulo. Siya muna. Ano to? Inayos ko kayo, nanggugulo ka? Punyeta ka. Dito ka. Sarap. Naalala ko to, may dalawang ahas to eh. <laughs> Susuma. Oh my gosh. Ang ganda ng utong oh. <laughs> Okay, DJ, Pinot! Sexy mo ah. Sige, sige. Ay, sige. Oh yes. Sige pa. Malapit na ako. Ang sarap. Lambutan mo na, yung lambot na lang, lambot. Ay, yes. Wow. Yung mabilis, yung mabilis, yung mabilis. Harap ka rito, harap ka rito. Harap ka rito, ganun mo. Ayan, ayan, ganyan, ganyan. Ayan. Di ba para ka ng pato? <laughs> Ah! Okay. Dali. Bago ka sumayaw, eh, x-ray muna kita. <laughs> Ngitang katawan niya, no? Pero at least medyo hubog na hubog na rin, ha? Oo, ang ganda ng puso mo, ha? Ang dumi. <laughs> Maglagay ka ng mumu dyan, bukas togi na. Okay, ready ka na? Patunayan mo, galingan mo, mas magagaling ka rito. Daanin mo sa galing, ha? Okay, sa mukha talo na eh. <laughs> Pero sa galing na lang, ha? Ready? Ready na kayo? Okay, go, DJ! Kamay, kamay. Hindi na kaya, hindi na kaya, mamaya mahulog. Hihiga ka pa, ha? Oh, kamay, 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 kamay. <laughs> Talikod, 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 subukan yung puwet. <laughs> Okay. Halika dito, apat. Come here. Come here. Come here. Asa si Boss Ronald? Sir Ronald? Sir Ronald, where are you? Ikaw na bahala ha. May prize to ha. Okay, may prize to ha. Tapos, guys to ha. Tuturo ko sila kung sino yung gusto nyong manalo, okay? Alright? Okay. Contestant number 1. Number 2! Halat. Uy, may nalilibugan sa'yo. Wow. 3! Guys, ha, yun talaga parang pinaka-hot talaga, ha? Okay? Ulit. 1! Natin. 2! Munti. Oo, ano mo. 3! Wow, really? 4! Okay guys, stop! Stop! Po kayong lahat. Nagbago na po ang desisyon ng ating management. Ganito na lang po. Kung sino yung gusto nyo, hindi nyo papalakpakan. Kung sino gusto nyo manalo, kung ayaw nyo manalo, palakpakan nyo. Ganon ha? Baligtad. Tarantado kayo. Okay. Ulitin natin ha. Baliktad na, baliktad. Kung sino gusto nyo manalo, huwag nyo papalakpakan. Okay? Pero pag ayaw nyo manalo, papalakpakan nyo. Okay? Baliktad ha. Contestant number 1. Di ba? Ang daming may ayaw sa'yo. <laughs> Number 2! Alam mo na, at least, naranasan mo palakpakan ka, <laughs> pero ayaw sa'yo. <laughs> 4! Doon ka nga. Tinan mo, ayan, isang harap ka sa tao, harap ka sa tao. Hindi, harap ka dito, ayan, kapit ka. Di ba mukha kang tarsier? <laughs> Dito ka nga, punyeta ka. Dito ka. Ba't ka ba sumasali-sali kasi? <laughs> Ito ah, baliktad ah. Kung gusto nyo manalo, huwag nyo papalakpakan ah. 4! Wala?
<laughs> Ano ba yan? Wala na, no choice. Okay, so girls, bigyan niyo yung mga damit nila. Hindi, ayan. Bigyan mo yung mga damit. Ito yung damit niya, pati siya. Hoy, ikaw hindi ka pa pwede magdamit. Lalagyan ka pa ng dugo, sandali. Guys, maraming maraming salamat. Palakpakan niyo naman yung sumali. Thank you. Thank you. Thank you. Beso. Ay, and shake hands kayo kay Ed. Maraming salamat. Ayan, salamat sa iyo ha. Halika na. Ay, dito ka na kuya. Dito ka na bumaba. Ang magbibihis. Dito ka na magbihis. Huwag ka magtatago. Halika rito. Sarap oh. Halika rito ah. Ano to? Manok? Gumaganon? Ah. Oh. <laughs> Dali. Oh, ito yung price mo ha. Pero, mas may price ako sa'yo. Girls, halika rito. Halika. Upo. Okay, girls, ready? Kamay mo. Paa. Oh, ayan. Okay. Yung tali-tali ah. Diyan si Kim, ah. Halika na. May surprise kami sa'yo. <laughs> Eh, nalilibugan. Eh. Yung tali-talite ha. Hindi siya makakawala. Alam mo kung anong gagawin sa'yo? Bibigyan ka ng oxygen. Akin na nga.
Hindi ako tipsy, hindi ko gagawin yan.
Okay. Hinga ng malalim. <laughs> Ito yung price mo ha. Okay. Go. Okay. Kim ko na bahala ha. Okay. Guys, palakpakan. And palakpakan for Kim. <laughs> Thank you so much, Kim. Thank you. Thank you, girl, my friend, my mare. Okay? Girls, ready? Ready? Go! Pindot!
Hi. Yes. I feel so unsure to take your hands and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes call to mind a silver screen. All of your sad goodbyes. I'm never gonna dance again. Guilty feet got no rhythm. So it's easy to pretend. You know I'm not a fool. I should've known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way you dance when Ha? O sana ako na. Alam niyo, grabe kayo. Bakit yung dinilaan yung dede niya? O, sila yung dumila sa'yo ha, hindi ako ha. Ano pakiramdam?
Patay ka sa girlfriend mo!
Ano pakiramdam?
Nag-enjoy
Sila yung gumawa nun, hindi ako. Tama na. Galing niya. Thank you, Aya. Oh. Ang galing mo. Palakpakan naman. Grabe kayo, lilibog niyo. Dito ka na. Ah, ito na yung prize mo. Palakpakan from sitcom. Uy, galing nila dumila, no? Okay. Galing nila, no? Tama na. Gusto ba? Diba? Oo, nagugustuhan. Palakpakan, guys! My dancers, IPM Dance Icon. Here we go!